Move it, uh, rider ka.
Yes po, motor po.
Eh, ano nangyari sa sakay mo?
Pasahero siya.
Ano pasahero ka?
Ah, gas-gas lang po saka ako po ang napuruhan talaga.
Ikaw ang nag, naka, ano, ikaw ang napuruhan.
Opo.
Okay. So ano yung pangyayari? Kasi parang bakit sinasabi na damay ka lang? Parang collateral ano ka, damage. So ang nagbanggaan,
Yung police po saka yung foreigner po.
so naka big bike si police, yung American National ay kotse.
Big bike din po.
Ah, motor din po. Big bike din po.
Ah, mo- big bike din.
Parehas po silang big bike.
Opo.
Diyos ko. Tapos, saan sila nagkabanggaan?
Habang binabas, binabaybay po namin yung kahabaan ng E.
Libis.
Rodriguez po na yan, ah, may narinig po kami nagbanggaan.
Mm.
Eh kasi nasa, na, nasa harap na po kami.
Mm. Mm-mm.
Hindi ko naman po alam na
So, nasa likod sila.
nasa likod po sila. Tapos may nagulat na lang kami, may bumangga sa likuran namin.
Okay. Okay.
Tapos yun na po, ah, sa lakas po ng impact, tumalsik po kami sa gilid hanggang sa nabagsak ko po itong ah, bali tatlong motor po itong opo.
Oo. Marami kayo, narambol ito, hindi lang ikaw. Tatlong motor ang ah, kasali sa insidente.
Opo.
Nagkaroon ba ng ah, investigasyon kaagad dito? May dumating ba na kapulisan? Ay, meron.
Opo, meron po. Meron po.
Okay, so ano naman ang, nang- ikaw ba ay kinailangan na dalhin sa ospital?
Nagpadala po ako sa ospital kasi naramdaman ko po ito.
Agad-agad. Ano, na-dislocate ba yan?
This, ba, ah, ano po, fractured po.
Ba oh.
Kailangan po kasi lagyan ng bakal.
Ah, fractured. Fractured ha, hindi man dislocated lang.
Opo, fractured po talaga siya.
So, na, ah, December nineteen, naoperahan ka?
Ah, hindi po po eh.
Hindi po.
Hanggang ngayon po.
Hindi pa. Okay, so naka-sling lang para hindi gumalaw.
Opo. Wag, wag, hindi masyadong magalaw.
Hindi masyadong magalaw. Okay, nag, nagkipag-coordinate ba sa'yo itong dalawang nagsalpukan?
Ah, December twenty-one po, nagkita po kami sa police station po sa Katipunan.
Oo.
Ah, nag-agree naman po sila na tutulungan nila ako magpagamot.
Oo.
Tapos bibigyan nila akong financial.
Oo.
Ah, yung si ma'am, ah, wife po ni Sir Foreigner, nagbigay po siya ng fifteen thousand one hundred fifty. Ah,
May putal? fifteen thousand one hundred fifty?
yes po, nagbigay po siya para ah, pangtulong siguro niya ng pa Opo.
Okay. Para saan yun? Pauna, paunang tulong. Okay?
Tapos po, and then nagkaayos na po kami, yan, may pirma na po kami. Yan.
Mm-mm.
Mga other day po, nag-update po ako, ma'am, sir, ah, kailan niyo po ba ako pa-opera?
Oo.
Kasi sobrang sakit na po nito.
Oo. Pinakita mo sa kanila yung medical certificate, yung ano.
Paghiga ko lang po. Apo, binigyan ko po sa kanila ng, ng Xerox, ay, ng picture, sinend ko po sa kanila.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, naka-schedule po dapat ako ngayon, December twenty-one, for operation po ako.
Oo. Wala, walang
Ah, nung una po sumasagot sila na ilapit ko raw sa charity.
Oo.
Sabi ko, hirap na nga ako sir maglakad, ma'am. Ako pa mag-ano.
Oo.
Kasi may puro sugat din po ako noon bukod sa bali ko.
Mm-mm. Kung ganon, nakukontak mo pa si Missus
Yung misis po ni foreigner.
Oo.
Ah, nung una po sumasagot po siya na sabi, ah, sir, ang binigay ko na pera, Yun na po yung tulong ko.
Mm-mm.
Kaya the rest po, si police na po ang kontakin nyo.
Si police nakipag-usap
Ah, nakakausap ko pa rin po si sir.
hanggang ngayon.
Opo.
Sir Jason, magandang hapon po.
Magandang hapon din, attorney po.
Sir, kayo po yung investigator on the case doon sa ah, collision, ano, yung motorbike collision na nangyari.
Yes po, attorney.
Oo. Ano na po ang ah, ano po ba ang lumabas doon sa investigasyon? Ito bang mga nakamotor na ito baka naman nakainom si Mister Foreigner tsaka si Mister Patrolman?
Attorney po, sa nakalap ko po na sa ng sa unang nag-respond din ako kasamahan ko po, ah, ang alis po nila naka po si patrolman.
Nako. Okay?
Tapos po ma'am, ah, pinuntahan ko sa hospital at uh, kinausap ko rin sila.
Mm.
At eh, inantay ko po na makalabas tapos makapunta sa office para po makagawa ng proper investigation.
Sino po ang na-ospital? Si Dennis o si Patrolman?
Ah, ah, pa- lahat po ma'am na involved po na rider ma'am at saka back rider po.
Ah, na, nasa kay, na ano sila sa ospital, nadala sa ospital. Okay? O tapos po,
Pagkatapos po pag ah, nakalabas na po sila, nag-usap po sila na nag-report dito sa office para pag-usapan po ay yung nangyari po na aksidente po, attorney.
mhm.
Nagkasunduan naman po sila na sasagutin naman po ng si Sir Dennis po na pati yung motor niya po ma'am na na-damage po ni, puli- ni patrolman at saka yung sa kabilang party po ma'am.
Okay. Eh, okay. The parties agreed to help in the medical needs of Move It Rider Mister Dennis Gatmaitan and all the help the involved parties could give him in support because he cannot continue his work due to the accident. Also, Mister Menjoro, so uh, ito yung police, ano, will shoulder the motorcycle damage of Mister De- Gatmaitan. Mister Gatmaitan received cash from Miss Sidet Kana amounting to fifteen thousand one hundred fifty. In return, Claudette Kama will be given a copy of Mister Gatmaitan's medical bill. Oh, ano to? Open-ended. So, ibig sabihin, ah, Corporal Jason Villegas, hanggat hindi nila nasasagot yung dapat nila na mabigyan o matugunan na, na halaga, pwede silang kasuhan ni Dennis. Tama?
Si Sir Dennis ma'am, no, attorney, nung Monday pumunta po siya dito sa office.
Oo.
Uh, pinapacomplete ko po yung requirements para po makapag-file po ng demanda for direct filing po.
Okay.
Hanggang ngayon po ma'am, nag-aantay po ako dito kay Sir Dennis po sa office para makapag-file siya ng demanda saka para maka-claim po ng maayos po doon about doon sa operation na po at saka doon sa motor niya po na nangyari po.
Dun sa... Okay. Dennis, hindi ka pa nakabalik sa kanila. Okay. Ah, kailan mo huling nakausap si Patrolman John Christopher Menjoro?
Nakausap po sa po ma'am kagabi po through cellphone na po kasi kinuha ni Sir Patrolman po
Ah, opo, may text po kami.
May text.
yung opo ma'am, motor naman ni Sir Dennis para ipaayos po.
Okay, so, ngayon, Bi- Patrolman John Christopher Menjoro?
Yes, ma. Ah, yes, attorney po. Okay na po ang signal ko.
Oo. Oo. Sir, nagkakausap naman daw po kayo. Ah, pero gusto lang namin na marinig rin dito para klaro po kung ano po ba yung tulong na maibibigay na ninyo agad-agaran na rin dito kay ah, Dennis.
Yes po, attorney. Bali, based doon po sa ginawa kong agreement at pinirmahan po namin tatlo yon. So, nakasaad naman po doon na hang, hanggang hindi pa po okay siya, no, handa po kami tumulong, pati po yung kabilang party.
O, eh paano yan? Eh, ikaw ba'y nakainom? Nakainom ka eh nung gabing yun eh.
Ah, bali, di po ako nakainom ng ma'am dahil ano po ako nun, ma'am.
Pero,
Ah, puyat lang po ako noon.
oh, another ano yan ha, another issue yan.
Kasi,
Pero dito muna tayo sa, ah, kasi tutulungan na namin si Dennis na makapagsampa ng kaso para magkaroon ng linaw kung ano ang dapat na, kasi nga naman, nagmumotor siya, nakastop siya, nakastop ka.
yes po. Eh, kung
Ah, tumatakbo rin po ako nun.
Ah, tumatakbo kayo, tumatakbo.
Opo.
Pero naabutan pa rin siya nung pagkakabungguan ninyong dalawa nung foreigner, di ba?
Opo. Motor po. Pagkabanggaan nila.
Yes, attorney po. Yes, attorney.
Mm-mm. Ngayon, ang kailangan natin malaman, eh, unang-una, yan, kailan mo mabib... Kasi kailangan operahan pa eh. Di ba?
Yes, attorney. Yes po.
Oo. Tapos,
Bali, nagkakaroon po kami ng communication.
okay, so pag-igtingin pa natin yung communication na yan para matugunan na. Kasi hindi pwedeng patagalin ha. Hindi pwede na baka mamaya mag-heal in the wrong way yung kung ano mang mga cartilage o kung ano man na bone na nandyan sa, sa loob na nabali.
Opo. Yes po.
So, time is of the essence dito, uh, John. Okay?
Yes po.
And then, uh, dito kay Corporal Jason Villegas, uh, may pinresenta ba na identification yung foreigner?
May po sa ma'am yung
Kasi kailangan na rin natin yan na mapacheck kung ano yung status ng foreigner dito. Meron ba siyang driver's license na international? And if meron, that is only good for, if I'm not mistaken, thirty days upon arrival, within arrival.
ah
Tama ba ako?
tama po, attorney. Si, si foreigner po ma'am, ah mayroon lang nakuha kung ano sa kanya po yung company I D niya po. Eh, kasi po yung ah, wallet niya po nung during nung nangyari aksidente sa dami ng tao po na doon sa area, nawala po yung wallet niya po ma'am kasi nahanap niya po.
Oo. Okay. So, meron ba kayong ah, communication? Dapat kayo mismo ang ah, Corporal Jason Villegas ang mag-communicate with the foreign national.
Yes po ma'am, nagko-communicate naman po kami ni yung wife po ma'am.
Ay, hindi. Hindi yung wife. Si Mister Foreigner. Siya ang naka-aksidente. Di ba?
Ah, uh, bali ma'am sa ngayon ma'am, yung wife pa muna kasi nasa I C U po si Mister Foreigner po ma'am.
Ha? Nasa I C U si Mister Foreigner?
Ah, hindi po. Yung father daw po ni ng
Opo ma'am kasi
Yung asawa.
asawa ng foreigner.
Hindi yung foreigner ang nasa I C U.
Hindi
Yung father lang po.
Yung father nung, nung
po, yung father po, babae.
Foreign, ng babae po.
babae, nung asawa.
Jason, Corporal Jason Villegas, oh, uh, anuhin natin, galingan natin ang pagmamarites natin, ha?
Yes, yes po, attorney.
Ah, uh, sure tayo <laughs> na ang nasa I C U, hindi si
Ah,
Yung father
Opo, may message, may
foreigner, ha?
po ng babae po.
message po sa akin yung...
May message si wife.
Opo, opo.
Opo.
Okay. So, hindi pwede na si wife ba talaga? Pinakasalan ba niya? O sinasabi niya wife siya?
Sabi niya po, wife daw po siya.
O kulang ang pagmamarites mo? <laughs> Siguraduhin natin kung anong... Unang-una, uh, Corporal Jason Villegas, you should communicate with the person involved in the accident.
yes po, attorney.
Huwag si wifey.
Yes po, attorney.
Ha?
Yes po.
Tapos, kung meron naman pala kayo na information dun sa ano niya, kung saan siya nagtatrabaho, eh di dun na natin, tanungin na natin kasi involved naman talaga siya in a traffic violation or accident.
Opo, opo, attorney.
Tama? You have every right to communicate with him. Sakay ba niya yung asawa niya or yung alleged asawa niya?
Mm, ah, siya lang po mag-isa nun.
So mag-isa lang siya. Corporal Jason Villegas, maasahan ba namin na magiging mas natututukan yung pag-imbestiga nito?
Yes po, attorney. Ah, pag ah, ano si sir po, attorney, papunta na po dito sa office para makapile na po ng case po.
Ay, hindi papuntahin sa office. Ay, di sulatan na ninyo, bigyan nyo ng notice. Doon nyo ipadala sa opisina para medyo mataranta ng konti.
Ah, gagawin ko po yung
Di ba? Kung hindi, wala naman kayong...
ah, sige po, attorney.
Uh,
Ganun po din sana gusto namin mangyari nung pumunta kami kay inspector.
oh.
Eh, sabi niya hindi raw siya pwedeng gumawa ng ganun kasi baka mada- mayari daw siya.
Ha?
Kasi nga di po sumasagot yung babae, ma'am eh.
Corporal Jason Villegas, you are a person in authority. There was an accident.
Yes po, ma'am.
There was an incident. Now, whether to... Uh, to be able to establish culpability and responsibility, hindi pwede na hindi malalim yung pag-imbestiga mo. Di ba? Ano, natatakot ka na mag-English doon sa foreigner?
Yes po, attorney. No, no, no. Hindi po, ma'am.
Kayang-kaya mo yan. Ha?
Yes po, ma- attorney.
Oh. Bakit si Missus ang palagi natin kausap? Hindi naman siya yung involved doon sa aksidente.
Actually, kahit po sa atin, attorney, tinatawagan po natin, yung misis po yung humaharap at ah, sinasabi po na hindi naman daw po nila tatakbuhan yung ah, responsibilidad nila. Pero yun nga po, tinatanong nga din po namin kung anong status po ng foreigner.
Mm.
Kasi maliban po sa status niya, nagda-drive po siya dito ng walang license.
Exactly. Kaya nga,
And then, nag, na, naka-aksidente na, attorney.
yes.
So, dapat talaga may legal action na gawin doon.
Oo. Ano ba ang nationality?
American po, ma'am.
American na siya.
American. Oy, sumbong sa ano na yan. Padala sa embassy ang pangalan.
Hmm.
Hindi pwede na porke big bike, ano, eh magpapa-intimidate tayo.
Mm.
Hindi.
Na- nalaman.
Bayan natin to, karsada natin to.
Yes.
Kahit na leche ang traffic sa karsada, karsada pa rin ng Pilipinas ito.
Opo.
Yan.
Na, okay.
Tapos dagdag ko lang po ma'am nung ano, ah, Tumay, may tumawag po sa akin ng January two, mga twelve P M po.
Mm-mm. Hmm.
Ah, nagpakilala po siyang colonel ng, ah, Lieutenant Colonel ng C I D G.
Oh.
Ah, ang sabi po doon, ah, wag mo nang kontakin yung babae. Si, yung asawa po ng foreigner.
Hmm, bakit?
Ang, apo,
Teacher siya, no?
Yes po.
ang sabi po doon, ah, sabi niya po sa akin, ah, hindi po, ang idiin mo dyan, yung pulis.
Ayusin nila.
Kasi, yun daw po ang nakabangga sa akin. Yung pong,
Eh, ibigay sa amin ang pangalan ng C I D G na yan. Huwag mo munang pangalanan dito.
apo, apo, sige po.
Dito mo bigay kay Shari. Eh, ba't siya nakikialam?
Apo, kasi, yun nga po, wala pong sinabi, basta sabi nga po niya sa akin, mag-sorry po ako sa babae kasi natataranta na raw po.
Diba? Kaano-ano niya yung teacher? Ay, yung...
Ganon. Tapos aantayin niya.
Sino ba nabalian ng buto?
Kaya nga po, ako nga po ang na ano dito eh. Tapos parang ako pa yung masama.
Ay, palalim ng palalim, Shari. Losartan, fifty milligrams times two.
Kaya pong lumapit po kami dito kasi natakot po kasi kami.
Opo.
Baka kasi abangan kami, gano'n.
Eh,
Kaya nga po.
Well, attorney, pare-parehas lang kasi may police naman na involved na.
okay. Oo. Eh, pero at least si Mister Police Patrolman John Christopher Menjoro nakikipag-usap.
Opo,
Mhm.
Diba?
nakakausap ko po siya.
At saka, Patrolman John Christopher Menjoro, tama ba yon? Ikaw daw ang idiin? Eh, ng ka- kapwa mo pa ang, mag, ang nagsabi na ikaw ang idiin. Ay, nako. Maraming mali on all counts. Uunahin ko na, uh, Sir Jason, Corporal Jason Villegas, uh, utang na loob lang.
Yes po, Yes po,
Uh, yung proseso, sundin lang natin. Whoever was involved in the accident, in the incident, in the traffic violation, whatever, kung ano yung proseso, kung Pilipino yan, kakausapin mo ba yung asawa o yung mismo nakabangga?
Yes po, attorney.
Sige nga, sinong kakausapin mo?
Kasi nung, bot, uh, yung po, ma'am,
Eh, please answer the question, Your Honor. Sino kakausapin mo? Yung asawa o yung nakabangga?
yung
Kung Pilipino yan.
pagka sa katulad nito, ma'am, na injured, ma'am, yung una ko na sa akin, ma'am, ah, kasi yung kung una dumating sa office mo, ma'am, kasi yung asawa ng foreigner po, ma'am, na una mo na nag-coordinate po sa akin.
Kaya nga, pero ulitin ko yung tanong ko, kung naging Pilipino yan, hahayaan mo ba na yung asawa lang ang haharap o dapat humarap yung naka-aksidente?
Ah, uh, kausapin yung ano yung ang driver po mismo ng involved po, ma'am.
Oh, there you go. Kasi kung hindi, yung asawa rin ni Patrolman John Christopher Menjoro ang dapat natin kausapin. 'Di ba? Oh. But anyway, hindi iinit ang ulo ko masyado. Konti lang. Kasi makakaasa naman kayo na ang Wanted sa Radyo ay tutulong para masigurado na matugunan yung mga pangangailangan ninyo. At uulitin ko.
Tanong ko lang po, paano po yung kasi malapit na po yung operasyon niya sa twenty-one?
Sige.
Kasi wala pa po kaming order yung bakal.
Pangbili ng bakal po.
Ay, nako. Ayan na. So, ang Wanted sa Radyo ang magko-coordinate na siya rin ng
Yun nga, yun po hinahanap.
Actually, ah, may nangyari na pong ganito before.
ano. Mm-mm.
Ah, police din po yung <laughs> ireklamo po nun.
Mm-mm.
Ah, well, ito naman po, attorney, naitimbre na po natin sa N C R P O Chief, kay N C R P O Chief ah, Aberin.
Okay.
At ah, syempre, kung ano man po, yes po,
Pati yung pangalan ng C I D G, ha, na nag...
Opo.
ipapaimbestigahan po natin yan, ano, attorney.
Mm-mm.
Patrolman na uh, Mendioro, Ano pong plano niyo po para po dito sa operasyon po ni Sir Dennis?
Yes po, attorney. Yes po. Ah, actually, ma'am, nag-usap na po kami niyan na after na magawa mamaya po yung motor, bali ihahatid ko po sa kanila, kasabay po yung tulong pinansyal na ibibigay ko po sa kanya.
Opo, sir, ah, hindi lang po pinansyal ha, bakal po yung sinasabi po ni sir.
Ah, yes, yes po, yes po. Kasi, ma'am, yes po, yes, attorney.
Opo.
Kasi po, ang ini-insist ng kabilang parte, eh, ako daw po yung nakabangga, which is makikita naman sa motor ko na wala pong damage yung front vehicle ko. So, ang tama po si both side.
Opo. Basta patrolman, ang amin lang po is asikasuhin niyo muna po yung sa bakal kasi sir, ito po yung prayo natin, ano, yung, yung operasyon po sa bakal.
<clears throat> Mm-mm. Even before the motor.
Opo.
Mm-mm.
Yes po, yes po, yes po.
Tapos sir, habulin niyo din po, since parehas po kayong nagkabanggaan nung American National, habulin niyo din po sir, magtulungan kayo.
Foreigner.
Yes po.
Opo. Kasi hindi naman po pwedeng nagtuturoan kayo dahil parehas naman po kayong ah, may naperwisyo din po dito. And at that time, kayo po ba'y nakainom?
Ay, hindi po.
Hindi nga daw. Mm-mm.
Okay. Sige sir. Assist po namin, assist niyo po sila sir, and then um, nakamonitor naman po si N C R P O Chief Aberin po dito po sir, no? Sa kaso po ninyo.
Yes po, yes po.
Maraming salamat, Patrolman.
Okay.
Maraming salamat po sa inyo, ma'am.
Okay.
Okay, thank you very
Thank you
Attorney.
much po.
kay uh, Corporal Jason Villegas din, no?
Opo.
Okay.
Sige po sir, ipaprayo po natin yung sa operasyon po ninyo sir, no?
Opo.
At ah, from time to time, kung may maitutulong po ang aming programa, sabihan niyo po kami.
Opo. Maraming salamat po.
Salamat po at ah, magandang hapon po.
Sige, maraming salamat po.
Thank you.